Ito pala ang dahilan kung ba't nasampal ni Bea si Andrea. Bago natin ito ipagpatuloy, kindly subscribe to my channel.
Are you stalking my fiancé?
Makikita dito na pinagsasalitaan ng di maganda ni Czarina na ginagampanan ni Andrea Torres si Stella na ginagampanan naman ni
O nag-goodbye ka ba kasi feeling close ka nga?
Ma'am, hindi po kasi po nasuspende ako dahil sa inyo.
Bea Alonzo.
Ma'am, hindi ko naman po deserve to.
Anong hindi?
Kitang-kita dito ang kanilang husay sa
Dapat nga na-fire ka eh.
Di ba naman dito?
pag-arte,
Umuwi na tayo.
Ano nga gusto mo mangyari, ha?
kaya pati ako nadala sa eksenang ito at humanga sa kanilang dalawa.
Ma'am, ayoko po ng gulo. Nakikiusap lang po ako kasi breadwinner po ako ng pamilya namin.
Wala akong pakialam kung breadwinner ka at naghihirap ang pamilya mo at nadadamay sila because you made a very bad decision here.
Nang dahil sa eksenang ito, tiyak na maraming manonood sa palabas na Love Before Sunrise.
Next time kasi, kikilalanin mo kung sino kinakalaban mo. Let's go, let's go. Know your place.
Nagpapakumbaba ako sa inyo dahil akala ko kaya niyo magpakatao. Hindi ko alam kung anong problema ninyo, bakit ganyan kasama yung ugali niyo. Na kailangan may tapak-tapakan kayo para tumaas yung tingin niyo sa sarili niyo.
How dare you?
Hey! Tama na!
Hanggang dito na lang. Salamat sa iyong panood. Paalam!